Adyaw, bali, meron ulit tayong mga butihing subscribers na gusto magpaabot ng tulong. Ito ako may listahan ulit. Bali si Ma'am Lisa George ng California ay nagpadala ng 3,144.37.
God bless po.
Teka lang. 1, 2, 3,140. 1, 2, 3. 57 na. Tama. Tapos ay si Ma'am Arlene Rico ay nagpadala ng 3,000.
God bless po.
Tapos meron tayong anonymous sponsor na nag-send kay Milot ng GCash, 2,000.
God bless po.
Tapos ay si ate at kuya ng Fremont, California ay nagpapabigay sa inyo ng 10,000. Ito daw naman ay ano Parang kay Dayan, pang-allowance daw.
God bless po.
At saka bahala ka na, yung iba ay abuloy din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
God bless po.
Tapos merong nag-comment uli sa akin si Ma'am Erlinda Sulueta. Bali, nag-send siya sa aking comment section ng $14. Oh, ay, ito, 700.
God bless po.
Yan ay from Ma'am Erlinda Sulueta.
God bless po sa inyong lahat.
Bali, 18,845 lahat yun.
God bless po sa inyong lahat. Sana po marami po ako matulungan. Hindi lang po ako. Ano po, God bless po ulit.
God bless po. Ito po ay malaking tulong po sa mga gastusin po ni Adyaw. Habang si Jojo po ay binuburol. God bless po sa lahat po ng mga nagpapaabot po ng tulong at sa lahat po ng nakikidalamhati sa pagkamatay po ni Jojo.
God bless po ulit.
Nandito po si Nasali. Pamangkin ni Kuya Raul. Magkape muna kayo. <laughs> Sige ha, ako hindi na magpapasalamat at masama daw magpasalamat. Iabot ko na lang mamaya. Sige, ingat kayo. Ayan po, dumaan lang po, idinaan lang po yung pinapaabot po ni Kuya Raul. Adyaw. Oh, may bibigay uli. Galing kay Kuya Raul, ayan. 5K.
God bless po. At nandiyan, dumating.
Dumaan dito yung pamangkin eh. Saka yung mag-asawa.
Tricycle?
Oo.
Ano mo gina dito? Nandun ba dumating na?
Wala, sa December pa ang dating. May pinapaabot lang ayan.
God bless po.
God bless po, Kuya Raul. Yan, bali naibigay ko na po kay Adyaw yung tulong na ipinapaabot po ng ating mga butihing subscribers. God bless po ulit kay Ma'am Lisa George ng California. Siya nga po ay nagpadala ng 3,144.37. Kay Ma'am Arlene Rico, siya po ay nagpadala po ng 3,000. Kay ate at kuya ng Fremont, California, sila po ay nagpaabot din kay Adyaw ng 10,000. Sa anonymous sponsor po, nag-send po siya ng 2K sa GCash po ni Milot. At kay Ma'am Erlinda, bali sa akin nga pong comment section ay nagpadala po siya ng nasa $14, ay ang palitan po noon ay dito po sa Pinas ay 57. Ayun man po ay kakaltasan pa po ng 15 to 30% na tax. At yun po ay bali papasok pa sa aking account ay sa next month pa, pagsahod ko po. Ayun, bali inabunuhan ko na muna po at hindi naman po kalakihan para po magamit na rin po nina Adyaw. God bless din po kay Kuya Raul na nasa California. Bali siya po ay taga rito rin sa Infanta. At nag-message po sa akin kanina, nag-chat yung kanyang pamangkin si Sally na idadaan daw muna nga po yung pinapabigay po ni Kuya Raul para po kay Adyaw. Ay sa akin na lang daw po ibibigay at ako na lang daw po yung bahalang mag-abot po kay Adyaw. Kaya kanina po ay idinaan po nila yung pong nakatricycle yan. God bless po ulit sa inyong lahat, sa lahat po ng mga nagpapaabot ng tulong kay Adyaw. Yun po talagang napakalaking tulong po sa mga gastusin po. Ayan, bali kami po ngayon ni Bossing ay pauwi naman ng bayan dahil si Ma'am Mercy po, yung kahapon po na bali nagpadala po siya ng 7K. Yung 5K daw po ay ibigay ko kay Adyaw at yun naman po yung naibigay ko na kahapon. Tapos yung 2K daw po ay ipamili ko raw po ng pwedeng pang merienda o pang ulam o ako na daw po yung bahala. Ay tinanong ko po sila kung ano po yung maigi pong bilihin, ay ang sabi po nila ay pang tokwa at baboy na lang daw po. Ayan, at si Bossing po ngayon ay maghahatid po ng timba na lagayan po ng pagkain ng alimango sa palengke. Ay ako po sasama na rin para makabili po tayo ng pangtokwa at baboy. Ayan, God bless po ulit sa lahat po ng mga nagpapaabot po ng tulong para po kay Adyaw.
Yan po at kami pauwi.
Iwan si Teo. Iwan si Teo. Ito si Teo. Kasama.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye. Tara na, Bossing.
Kami po ay pauwi ng bayan. Maulan po ngayon. Iwan ang aming baby. Dito lang. Milot si Teo. Baka umiyak pag kami umalis. Bueno, hiramin mo muna. No, no. No, no, no. Oh, sama na doon sa mama. Sama ka na doon, dali. Oh, punta kay mama. Mama! Umulan ng malakas.
Ang mga pagkatapos ko mga saraduhin yung Diyos ko, bukas pa man dito.
Ayan na, dito na po kami ni Bossing sa palengke. Maghahanap po kami ng karning baboy, pang tokwat baboy. Tokwat baboy daw po ang lulutuin. Kaya bibili po kami ng karning baboy.
Ilan?
Kami naman po ni Bossing ay nandito sa bilihan po ng mga gulay. At bibili po ako ng tokwa.
Kahapon.
Pinaglalagay na po ako ng tokwa. At ako po ay kukuha na rin po nitong kamatis. Mga dalawa. Magkano raw? Ayan po, bali tapos na po tayong mamili. At kami po ay pauwi na po ng bahay. Ayan po, na dito na kami ni Bossing sa bahay. Hindi na po ako masyado nakapag-vlog sa bayan at grabe po doon. Kalakas ng ulan. No? Ayan na po yung mga pinamili po namin. Bababa na ni Bossing. Pang tokwat baboy po ito. Piniprito na po ni tatay yung karne. Yung pong karning baboy.
Hindi ka pinaglagyan na itong halimiti ko ito ta.
Ito na po yung mga tokwa na binili po natin. Saka po yung mga pang-ingredients. Ayan, may kalamansi, sibuyas, kamatis, saka po may mga sili, celery, toyo, saka po ito liquid seasoning. Ayan po at piniprito na po yung tokwa. Piniprito na ni Ay Ay. Si Ay Ay po ay, kailan kayo dumating, Ay Ay? Kanina. Sila po ay galing Marikina pa. Yan po yung anak ni Tia Flor na panganay. Hiwain ko na rin yung mga ano. Para mamaya ay titimplahin na lang.
Nangingi si Dudut na kape sang nauna.
<laughs> Gusto na magbinaman ni Dudut.
Oo. Oo. Binibigay naman sa akin sa kanina ito si Daling na sumama.
Malayo pa naman yun sa kanila, no?
Ay sabi lang sa bayan, ayaw ako sa bayan nga.
Ano, umaga ako. Umaga ako nagising. Nagising ako sa baba.
Nagano ay, nagpapawis yung loob. Si Milot po ay nagpipiga na po ng kalamansi. Eh.
Tinitigan ko.
Ako naman po ay maghihiwa na nitong mga tokwa.
Mga dito din mo.
Oo nga. Ah, hindi mo na pala hawak si ano. Parang pa ng kutsilito kayo maghihiwa. Benta lang.
Ang hiwain mo yung ano yung karne ng baboy, Milot.
Sure.
Yung pork.
Lagyan niyo pa
Ano yung pag wala na akong maipito, isa-isa. Ano, Angie? Akin eh, isang
Hinihiwa na po ni Milot yung ano, karneng baboy. Ito na po yung ating tokwa, nahiwa-hiwa na. Ito naman po yung ating karneng baboy. Tapos meron po tayo ditong sili. Siling green at kamatis. May sibuyas at celery. Ito pong piniga ni Milot na kalamansi ay aking pong kinakanawan ng asukal para natutunaw na.
At atin ang imemekos-mekos po dito asa
Ano yun ang good man din.
bubuhos na po natin.
Ay, kinisasarap ko. Uy, naambon. Maloy, huwag ka magpaulan.
Lagay na natin lahat. Hindi tinipid sa tokwa.
Yan, ito ba, maigi.
Atin itong kamatis. Saka po itong siling green. Lalagyan po natin ng liquid seasoning para mabango. Dagdag lasa. Dapat pala tayo may pamintahan.
Ulo.
Ay, baka nandito ah.
Lagyan din po natin ng kaunting toyo.
Andyan. Ay, saan man nilagay?
Alin? Kulang pa sa kalamansi.
Yung panghugas.
Milot. Ayun sa tabi. Ito ng kalamansi.
Kulang pati tan.
Ibalik natin ito.
Hindi marami ito pag ano ah.
Lalagyan po namin ng siling labuyo para may kaunting sipa. At dadagdagan pa po ng kaunting kalamansi. Ayan po, nagdadagdag pa po kami ng kalamansi. Tikman mo po, Tiya.
Ano, ito na.
Sa inyo po.
Ayoko na.
Fresh na so. Pwede na mag-bingo. <laughs> Pwede na maliligo ka, tita. Di ka na
Sasali na po natin itong toko at baboy sa mga lagayan.
Ayaw naman ni Bayaw sumali sa bingo. Ayaw mabawasan ng pera.
Ang sisiw. Ang dami pa yun. Ang sarap naman. Sarap.
Hindi matabang.
Hindi. Tama na.
Ikaw, kuya. Kumain ka, kuya.
Sarap. Kain po tayo. Sipil. Kumain kape. Ang sarap ay kape.
Sila po ay magluluto na ng pansit. Pang merienda po ng mga nakikipaglamay.
Hindi ko namin yung nilagyan ng mga at saka mancha.
Ayan, at luto na po yung pansit.
Maingay po yung mga murada.
Saan ba yan? Dito. Bibigyan ko pa kayo. Halika rito, pagbigay ka. Pagbibigyan mo. Halika, halika. Bakit po? Doon, doon.
Hindi ko nakilala si Jericho ah.
Dami.
Eh, pero kung hindi na yung nakakit, hindi bilbili yan. Yung taba.
Taba nga. G! 51. Sa letra ng G, 53. Sa letra ng O, doble ang 6.